Pero binaboy nila po. Yun. Ang ating house rule, no leftover, no take out.
Ito yung questions. Hindi ba kapag may leftovers, automatic may penalty, may charge? So kung binayaran naman nila yung charge, actually yung ginawa nga nila is hindi naman masama para sa akin eh. Kasi ano lang, kasi safety nila yung food na hindi na ma-serve. Yung, sa tingin ko, kaya nila ginanon yung pagkain, binalahura nila yung pagkain para to make sure na yung binayaran nilang penalty sa leftovers ay talagang ano, hindi kumbaga hindi na madudoble kita nung ano, ng resto kasi baka yun nga, nagbayad sila ng penalty tapos baka i-serve nyo pa kasi maayos pa naman yung pagkain, i-serve nyo pa sa next customer, which is ang pangit naman kapag ganun. So, kasi parang medyo kulang yung ano, yung context, yung nagvi-video kasi doon nagtrabaho sa restaurant or maybe yung may-ari ng restaurant, I don't know. Tapos sinasabi niya na binaboy nila yung pagkain, which is, oh, masama naman talaga yung ganung ugali na binababoy yung pagkain kasi madaming gutom o madaming hindi nakakain ng ganun, blessings yun. Pero kung yung ginawa naman nila is to make sure talaga na hindi na magagamit ulit yung pagkain, why not? Binayaran naman nila, kung binayaran naman nila yung penalty. Sa kanila na yun eh, di ba?